Salamat sa'yo.
Thank you. Ayun, thank you. Thank you sa lahat.
And sobrang thankful ako. Lagi ko naman ito sinasabi sa'yo.
Ako rin, sobrang thankful din ako na dumating ka sa buhay ko. Gusto ko munang ialay ito kay Meng.
Thank you sa lahat ng ginagawa mo for me. Sa lahat. Sa lahat, sa lahat, sa lahat, sa lahat. Yun lang. Thank you.
Isipin mo sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, tayong dalawa pa yung pinagtagpo ng Diyos.
Nung dumating ka kasi, nagbago lahat eh. Parang naging madali lahat para sa akin.
Oh, Maine, thank you. Hindi ko na ma-imagine yung buhay ko pag wala ka. Uy!
Hindi mo alam na hindi lang ako yung natulungan mo. Pati pamilya ko.
Kaya salamat.
Salamat! Salamat!
Salamat po.
Thank you. Salamat.
Yan. Sa lahat po na nandito ngayon, naniniwala pa rin sa amin ni Menggay. Mahal na mahal po namin kayo.
Maraming salamat.
Thank you.
Oh, there's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will see me through. Thanks to you, thanks to you for teaching me how to live, putting things in perspective, showing me how to give and how to take. No mistake, we were put here together.
My favorite moment was there was a time in the shoot na nagkasakit si Maine. She wasn't feeling well. So Alden never left her the whole day. Si Alden, inasikaso lang siya. Si Alden ang naglinis ng kwarto niya, nag-ayos ng mga gamit niya, hindi niya iniwan. Tapos hanggang ano, nakatulog si Maine, inalagaan lang siya ni Alden the whole day.